So ayun guys, ano na
So ayun guys, nagtitinda naman kami ng gulay ngayon. Laot, bundok, gulay. Ayan, so ngayon, hanap buhay again. Gulay naman. Papunta kami ngayon sa bebenta namin. Nakailang ikot na rin kami bayan guys, yan.
Oh yes!
Ayan guys, oh.
Stop! Dito naman tayo.
Ayan.
Dito naman tayo mag-ano.
So dito kami sa bebenta namin sa Agro guys. Chopsuey, pakbet! Ayan guys.
Chopsuey, pakbet!
Chopsuey, pakbet! Ayan guys, napakahirap talaga ng daanan dito guys. Kasi bundok na bundok talaga guys.
Ah.
Yun, muntik na ako tamaan guys. Muntik na ako tamaan ng dahon ng saging guys. Ayun, yun. Ayan guys, sa daanan namin guys. Napakahirap talaga guys.
Na, sobrang putik dito guys.
Ayan. Putik talaga. Kami guys, oh. So ayun na nga guys. Ayan, kanina guys, muntik na naman kami madisgrasya. Hindi lang natin na-videohan kasi in-stop natin. Ayan, so ngayon ito, sigaw na naman tayo.
Chopsuey, pakbet!
Chopsuey, pakbet!
Bigyan mo yung bigyan natin.
So ayan guys, lugar natin guys. Ayan.
Ang hirap na natin guys. Nandito na kami sa beach.
Ayan guys. Sa beach na kami guys, beach na to. San Isidro Beach. Oh, Chopsuey, pakbet! Tayo dito. Chopsuey, pakbet! Ayan guys, oh. Tamang tinda lang tayo ngayon.
Soy, pakbet!
Chopsuey, pakbet! Ayan guys, parang hirap lalapin na dito ngayon.
Siling labuyo!
Oh, Chopsuey, pakbet! Ayan guys, oh.
Chopsuey, pakbet eh!
Chopsuey, pakbet! Ayan guys, parang may bibili guys. Ayan guys. So ayun nga guys, pauwi na kami. Nakabenta rin kami kahit paano. So ayun, may bumili pang isa.
Yun.
So ito. Ayan guys. Sili guys.
May sukli.
Agoy. Tanaw na to. May sukli ka? 500. Ayan guys, medyo pauwi na kami, binibilan-bilan pa kami.
Ako dito sa may ano, may clinic na ano, Clinic San Isidro. Ito may 4-piece rest house sa Atubangan po.
Itong may waiting shed sa may plaza.
Oo.
Ayan guys.
Dito lang, Atubangan ng balay. Ha?
Opo, oo.
Doon doon eh.
So ayan guys, pag naka-uwi kami ng maaga ngayon, so laot naman kami, laot.
5, 4, 4, 4,
Pauwi na kami guys, binilan pa kami. So yun, no, shoutout nga pala sa mga bumibili natin, sa mga bumibili ng mga paninda namin dyan.
Hingi ka ng 5. Okay na.
Ayan guys. May 5 ka.
Gusto na yung tinapay?
Thank you. So ito guys, pauwi na kami. Ayan. Ayan, so ayan guys, ayan.
Chop suey, pakbet.
Chop suey, pakbet! Ayan guys. So ngayon nandito na kami sa Ago. Nasa Ago na kami guys, sa Ago.
Chop suey, pakbet.
So ayun nga guys, parang nasiran kami. Basta muna kami dito sa may San Isidro Beach yan guys. So yung spot nga pala namin kanina dun sa dinaanan namin, hindi kami binilhan. So ngayon dito guys, titignan natin kung may bibili sa atin guys.
Pakita natin yung binta natin.
So ayun nga pala mga benta namin guys. Ayan.
Lapit mo.
Ayan guys. Medyo okay na rin yan. So ayan. Chopsoy, pakbet eh.
Pwede may sili?
Ayan, so ayan, ayan si ate guys oh.
Ay, labuyo natin.
Ay, Diyos ko. Ayaw, uy.
Mukhang bibili si ate guys yan.
Okay.
Kita natin sa camera si ate.
25 ang kamatis.
Ayan.
Kailan eh?
25 te.
50. Kamatis.
Ano?
Wala kay ano?
Ito na lang yung nabili sa pakbet. May natira pa. So andito kami sa Ago.
Ano ba?
Ago ba to? Ayun, Ago nga. Ayan guys, maganda mga view dito guys. Kung gusto nyo sumakas mag-beach.
Ay, maganda po ang tao.
Maganda rin talaga yung tao dito guys.
Kailan man eh?
90 plus 50, 140 po.
So ayan guys, sinuwerte kami ngayon, no? Binilan kami dito sa spot na to. So binilan din kami ni ate, no? Ayan.
Shout out na lang kay ate guys, shout out.
Ayan, shout out pala kay ate. So ayun guys, salamat ganito lang, no. So ayan guys, parang tinambakan na tayo dito. Ayan sila ate. Kaway-kaway kayo dyan. Ayan te, sili, chopsoy.
Ay, mauna lang.
Oh, mauna lang gid.
Ah, wala. Ye, gulay man na, bi. Sili man na, bi. Oh.
Sili, chopsoy te.
Ah, mo lang.
Ah.
Wara na.
Pakbet.
Sige.
Hi muna sa camera mga ate, ayan,
Wala may pakbet. Isa na lang na.
Saan na lang gani?
Pakita natin yung mga kagandahan natin nilikha dyan. Yan, ayan, si ate, ano, may patupis-tupis pa.
Dong agihi dito sa tindahan.
Tupis ba?
Agihan, tindahan.
Isad lang man siya.
Sa kanila buyo lang.
Saan na lang gani?
Sad na lang nabili sa pakbet.
Sa may mo sudan.
Ayan guys, dito na namin papaubos ang aming tinda.
Nya magbitbit pa ko ani.
May plastic mo dira tayo. Pero ang baklo nimo, tanan?
Ini lang.
Aw.
Lamin tani ni kanin may atay sa manok ko. Ay, sorry.
So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating video.
Nila buyo lang.
Dito na natin tatapusin dahil papatuloy na namin ang pagbebenta.
Shout out guys sa mga pamilya.
Ayan. Shout out nga pala dyan kay sa kasama natin Kay Reggie Mabad ang may hawak ng account na. So ito, nagbabalik ako. Balik kami nagsama-sama. Ayan.
Masaya kami lagi.
Ayan na, masaya na kami lagi guys. Kahit anong hanap buhay guys na gusto magagawa namin, pinapasok namin guys.
Pinapasok namin guys, huwag lang yung masama.
Pinapasok namin. Basta marangal. Kahit anong hanap buhay, basta magkapera lang tayo.
Oo.
Pwede naman tayong tumambay minsan.
Pag di ka ano, pag walang,
Ayan. Huwag lang araw-araw guys.
hindi niya kakain yung tambay.
Ayan guys, so ngayon, malapit na kami sa aming pinautangan. Ayan. Pagkatapos na yung daanan yun, Jess, diretso uwi na kami. Layo na nga guys, ayun guys. Pauwi na kami guys. Lumipad ako guys. Ayun guys. Ang bilis ng brum-brum namin guys. Muntik na mahulog yung cellphone guys. So yun guys. Ayan. Shout out guys. Tumalon ako guys. So yun, kalma natin guys. Ayan. So ngayon guys, pauwi na kami ngayon. Ayan, shout out nga pa. Lalaot kami. Tapos namin lumaot. Uwi guys. So may benta naman ang aming guling galing sa laot. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung paano kami maningga-tingga o mamingwit sa laot. Ayan. So hanggang dito na lang ang aming video guys. Ayan. Huwag mo natin kakalimutan mag-like, share, follow para updated kayo sa mga lumalabas naming video guys. Ayan. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta lang sa amin. Ano po? Thank you!